Unboxing ang madam. Yun, meron siyang spaghetti. Pustahan tayo. One year na yan, di pa rin naluluto. At yan, meron siyang peanut butter. At, uh, goodie, ano yun?
Choco kay Jed.
Goody Choco. Goody Choco. Alam nyo, mga misis, eh, ma- mamshi, <laughs> siya lang nakakaubos ng chocolate na yan.
Spam.
Hindi kami binibigyan.
Hindi, pang-asar ka naman.
Di ba wala naman video to? Ay, ano?
Meron. Hindi, video yun eh.
Ayan, meron siyang coffee mate at kape. Hmm.
Sinabi mo.
Makakatipid kami. Hindi na kami magkakape sa McDo, sa Dunkin' Donut, at sa Starbucks. Pero di pa talaga kami nakakapasok sa Starbucks. Echos-echos lang yon.
Kay Rodel to.
At ito po, mga mga kaibigan, no?
Pwede dyan.
Itong special gift po sa akin ni Mami Lani. Ito po ang mahiwagang tungkod. Alam na alam niya po na lagi po ako sinusumpong ng aking arthritis or gout. At the age of thirty-seven, ginagout na po ako, mga friend.
Sinabi mo bola ko pa?
Hoy, wag kang istorbo. Doon ka.
Sinabi mo bola ko pa?
Hindi.
Di ba sinabi niya, Sol?
Ayan, meron pa siyang dark chocolate. Ayan, mga mga friends. Daming chocolate ni Madam, sigurado. Kung tatlo yung sira niyang ngipin, magiging walo na. Ma o kaya magiging siya, magiging triplet na. Naku, siya lang nakakaubos ng mga chocolate natin. At meron siyang pancake mix. Mga ang dami pong pinapadalang mga maluluto ni Mami Lani.
Pang-asar si Rodel eh.
Pero hindi po naluluto. Nandiyan po sa cabinet yung mga pancake.
Niniwala ko sa
Ayan, mga moms, ay mga friend. Meron, ang dami pong padalang toothbrush at saka mga Colgate. Alam po ni Mami na hindi po kami mga nagsisipag toothbrush. Kaya, kaya umaabot po ng isang taon ang supply po namin ng toothpaste.
Pang-asar eh.
Ayan. Oh, simula ngayon, may padala po si Mami na mga Rexona. Kahit papano mawawala yung amoy putok namin pansamantala. Ayan.
Pang-asar si Rodel.
Ayan po. Ayan po yung mga pinapadala ni Mami. Dahil, alam niyo po, lalo na yung mga sabon, no? Matagal po maubos sa amin to dahil lalong-lalo na po ako ay bihira po ako maligo. Ayan. Malamig po kasi sa bundok. Kaya napakahirap po maligo, lalo pag malamig ang tubig. Ayan. Ano yan? Ah, meron pang ano.
Akin yan?
Ay, hindi. Naihalo lang pala yung, yung, ano ba to? Wireless uh, earphone ni Gerald.
Bagay na talaga tatay ko.
Ayan. Ayan, mga friend. Meron pong mga short. Alam na alam ni Mami kung ano yung mga trend, mga uso na short ngayon. Tignan niyo po yung, ano yan? Over knees. Ano? Over knees? <laughs> Tama. Ano ba tawag doon? Yung mga maiksing short po. Ayan, yung, ano ba tawag doon, Rold?
Oy!
Above the knees. Ah, ayan po, yung makulit naming army. Pero pogi.
Ah, bigay ni Mami ah.
Oy, may bigay kay ma... May bigay kay Ryle si Mami na pantulog. Ay, thank you daw, Mami. O, dito sa video, sabi mo.
Sabihin mo kay Mami.
Hindi namin tinuturuan niya, no? Nagti-thank you na lang. Anong sasabihin mo kay Mami? Sa binigay niyang pantulog.
Thank you!
Oh, thank you.
Wow!
Thank you, ano?
Wow!
Thank, thank you, ano?
Wow!
Kanino ka magti-thank you?
Da, uh,
Ito, mag-thank you ka dito kanino?
thank you, Mommy.
Wow! Ano lang? Thank you lang?
Love you.
Thank you. Love you.
Ano pa? Ingat!
Ingat.
Hmm. Mana kay John Lloyd to.
Bye-bye.
Bakit bye-bye? Kiss ah.
Mm, this go, this go, this go.
Mm. Mm. Dito lang sa video. Kiss mo na, kiss mo na. Mm. Mm, galing naman.
Yep.
Gusto, nagustuhan mo yung toys na padala ni Mami? Yung mga duck?
Mommy.
Gusto mo?
Pero, pero na ako eh.
Ganda? Ganda? Yan, nabigay ni Mami yun. Oh.
Yum.
Hmm. Ayan. Thank you, Mami, from Peral, Staniel Peralta family. We are done to...
Ah, ang video na.
Ano? We are done to video.
Unboxing.
We are done na, Mami, sa unboxing, and then we will send you later tong ano,
Da.
Okay, tama na.
video from Peralta family. Yes.
Oy!
Thank you, Mama Lani.
And then, to follow yung Bruan and Kimson.
Thank you.
Man. Thank you, Mami. Oh, say thank you, Mami.
Thank you, Mami.
Oh, Riley, say thank you, Mami.
Love you so much.
Hey, hey. Thank you ka muna kay Mami.
Go.
Thank you ka na kay Mami.
Dada.
Ah, si Jedred, walang pakialam sa padala, mahalaga, makakain, ang takaw-takaw.
Sa akin yan?
Bye-bye!
Uy.
Hoy.
Eh, pantulog na ako.
Bye-bye ka na. Hmm.